Matindi ang pahayag ni dating Chief Presidential Counsel at Emir Salvador Panelo. Diretsahan niyang sinabi na hindi ligtas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pananagutan kaugnay ng flood control anomalies. Isang mabigat na linya mula sa isang dating tagapayo ng mismong palasyo noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ni Panelo, malinaw ang proseso. Ang budget ay dumadaan sa kamay ng Pangulo bago pa man ito makarating sa Kongreso. Ibig sabihin, alam ni Marcos kung saan napunta ang pondo, sino ang nagpasok ng insertions, at sino ang nagmaniobra ng proyekto. Kaya tanong ng bayan, kung alam mo ang lahat ng ito, bakit mo pinirmahan? Kung talagang laban mo ang korupsyon, bakit mo hinayaan na makalusot ang anomalya sa mismong pambansang budget? Sa gitna ng sunod-sunod na iskandalo, lumalabas na hindi simpleng pagkukulang ito, kundi kapabayaan. Ang ekonomiya'y bumabagsak, ang tiwala ng mamamayani naglalaho, at ang mga opisyal na dapat managot ay patuloy na nakaupo sa puwesto. Walang nangyayari sa investigasyon, puro case build-up at verification lang ang naririnig. Ito ba ang tinatawag na bagong Pilipinas? O ito na ang bagong palusot? Ayon pa kay Panelo, kung seryoso si Marcos na linisin ang gobyerno, may opsyon siyang magdeklara ng rebolusyonaryong gobyerno. Isang hakbang na maaaring mag-abolish ng Kongreso at ibalik ang legislative power sa Pangulo. Sa simpleng salita, tanggalin na ang mga bulok na bahagi ng sistema at simulan muli ang pamahalaan mula sa prinsipyo ng katapatan. Pero may isa pang mas malalim na mensahe rito: kung hindi mo kayang harapin ang korupsyon, baka panahon na para ang taong may tapang at tiwala ng masa ang mamuno. At dito pumapasok ang pangalan ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Panelo, kung sakaling magbitiw si Marcos, si VP Sara ang papalit, isang leader na may mataas na trust rating, matapang at may integridad na kayang buuin muli ang tiwala ng sambayanan. Kaya't malinaw, kung ang kasalukuyang leader ay hindi makapanagot, ang taumbayan mismo ang magdedesisyon kung sino ang karapat-dapat magpatuloy. Sa dulo, dalawang tanong ang iniwan ni Panelo. Una, hindi mo ba alam? Ibig sabihin, napaligiran ka ng mga manloloko. Pangalawa, alam mo pero tahimik ka. Ibig sabihin, kasama ka. At kung totoo ang huli, ang katahimikan ay kasalanan na rin.